Dito po tayo.
Ayan, dito ako ngayon sa lugar na to.
Ayan.
Motor ako, pauwi akong Bicol. Wala ako sa airport. <laughs> So ko lang yung pagpunta sa airport. Pero magmotor lang ako pauwi ng Bicol. Kaya guys, dito tayo.
Kaya na ay
<clears throat> Yan, makikita nyo dyan. Yung mga tao na nandyan, ay kailangan natin bigyan. Walang sahod yan. Ano lang mga tao lang dyan. Oh, tingnan mo. Sila nag ng mga sakyan para hindi magkabuhol-buhol. O, sa likod ko, tingnan mo, may mga jowa. Ang sweet nila. Yung jowa. Ayan po, tingnan nyo. Yun. Yung mga tao na yan, bigyan nyo ng kahit piso man lang. 10 piso, 20, kahit pagkain. Ayan, ito. Ganda dito sa Tanauan na to. Ayan guys. So,
Yan, dito tayo sa Sikap.
bawal dito yung malalaking truck kasi hindi makakaakyat. So, dito lang yung mga ano lang.
Grabe dito yan.
Sa mga bago pa. So, yan. Ayan si ate, oh, naglilinis.
Yung mga tao na yan, walang sweldo yan.
Tingnan nyo. Sipag. Walang bayad yan.
Yung mga nag-assist na yan, oh.
Oh. Kaya kayo, punta dito, bigay na tayo konti.
Mga walang sahod yan.
Lahat tayo.
Naghihintay lang yan ng ano, ng
Hindi lang ikaw, ako, kundi tayo lahat.
kung sino magbigay, kusang loob.
Diba? Kapis-smooth yung pag ano ng mga sakyan dahil mayroon mga nag-a-assist.
Kahit sa pagkain, person sa kanila yan.
Yan, dito ako tambay kay Mama Mary. Dito na yan sa may ano, Atimonan banda yan. Yan. Makita nyo yan sa paligid. Dito tayo sa Atimonan area. Beach. Pahinga muna kami dahil sa motor. Pahinga muna tayo, guys.
Ayan, punta tayo ng
<clears throat> Gusto nyo pahinga. Yan po. O, yun.
Going to Atimonan.
Nyo. Ayan po. <clears throat> Dito naman tayo. Oh. Yan, yung pakyat yan. Yan, kain muna ako kasi nagutom na yung sikmura ko. Half day na eh. O, yan. Ano? Where's my body? My body.
Ayan guys, dito na tayo sa Tiaong.
Body Aristo.
Pagas muna tayo.
Ay, dito po ako nagpagas.
Pagas muna ako kasi mas na.
Dito po. Pagas po ako dito sa bandang Tiaong na yan. Pagas lang muna ako.
So, pumunta ko na ngayon dito sa bandang Tiaong. So, larga na tayo papuntang Bicol para mag-attend tayo ng alumni.
Po.
Saka pagdating ng Sabado ay fiesta rin sa amin.
Okay lang po.
So, double purpose yung punta ko. Yan guys, dito ako sa Petron. Petron lang kasi ang lagi yung ginagamit ko sa aking motor. XCS. Kasi ang XCS kasi mabilis siyang sunugin ang gasolina. Yan po guys. Good morning po, good morning.
Dito tayo. Yan po, nagpahinga muna ng konti kasi mainit na ang aking motor. Kaya pahinga lang muna para hindi masyado ma-overheat. Ayan po. Ayan, dito na tayo sa may crossing papunta ng Tagkawayan. Saka, ano ba sunod dito? Tagkawayan, sa Edelge Goko kala. Ayan, dito na tayo, malapit-lapit na sa ating destinasyon. Ayun. Masakit sa puwet, matagal na. Ilang oras na ako nagbiyahe for 6 hours na pala. Dito. Dito na ako 6 hours. Dahan-dahan lang tayo. Kasi may pamilya tayo, so ingat-ingat. Mahirap yung sobrang bilis. At baka madisgrasya tayo at yung mga pamilya natin naghihintay. So dahan-dahan lang. Makakarating din tayo doon. At sa ngayon, kailangan natin magkain muna. Bigyan natin ng sarili na ng sustansya. <laughs> Ayan po, dito na ako. Ayan ang aking service. Yan po. Si aking my buddy. Lagi ako iniingatan ng aking kabady ko, motor. Since 2018 pa yan. Hanggang ngayon, magkasama pa rin kami. Hindi pa naman ako titirikan. Ayan po. Marami na dito, lugar ito, mga nakamotor, nagpapahinga. Pahinga rin ng motor. Kain po tayo.